Sino nag-utos? Sino nag-deputize? Yun ang tanong.
It is the President of the Republic of the Philippines.
If uh, President Duterte is a protected person under the American executive order of President Trump, does that mean the person will have all his or her assets in the U S frozen?
So kung sino mang may-ari ng eroplano na yan, mananagot siya kay President Trump.
Ginamit muli ng ating Pangulo thirty March twenty twenty-five dahil daw pumunta sa isang rally March twenty-eight. Sino nag-utos?
It is the President of the Republic of the Philippines. No, no- nobody can make, Ma- Madam Chair, nobody can make an utos or an order to a Secretary of National Defense. Kundi somebody above him. And who is above the Secretary of National Defense? It is the President of the Republic of the Philippines. Di ba? Alangan naman, yung is Secretary of National Defense is taking orders from a general uh, ng Armed Forces. It should be somebody from above. So, maliwanag pa sa sikat ng araw na presidente ang nagbigay ng order na yon. Dahil sabi mo niya, he's just following orders. Madam Chair.
Yun na nga. Kaya gusto natin malaman kay Secretary Teodoro sino nag-utos. Kasi tulad nga ng sinabi ninyo, wala nang mas mataas sa cabinet member kundi ang Pangulo mismo. Nabanggit ni Senator Bato yung Gulfstream at uh, narito yung S E C para ipaliwanag. At uh, maraming nagtatanong doon sa private jet with the tail code R P C five two one nine used to transport the former president to The Hague. Ayan. So maliwanag po yan.
Sinong magsasagot niyan, uh, Madam Chair? May, ano ikaw?
Eh yun na nga, kasi wala ngang sasagot. Andito yung detalye natin na meron tayo. If uh, President Duterte is a protected person under the American executive order of President Trump, does that mean the person will have all his or her assets in the U S frozen? Uh, nalilito kami eh. Kasi in providing the means of transport so that the P R R, so that the former president, iti-turn over sa I C C, binigyan ng transportasyon, material support or provision of services ang uh, tulong niya. Di ba po? Talagang hindi naman na uh, mangyayari yun kung wala yung eroplano.
So, Ma- Madam Chair, if uh, Malacanang is uh, cooperating with I C C Albeit uh, patago, kahit na deny nila, kahit ano sinungaling, kasinungalingan na pinagsasabi nila, uh, nag-cooperate pa rin sila dahil nangyari na nga eh. Nandun na si Pangulong Duterte. Siguro naman, it is a moral obligation of this committee also to to share our findings of this committee to President Donald Trump para kung sino mang may-ari nitong Gulfstream na ito, na eroplano, ay kung may mga ari-arian dito sa Amerika, i-covered siya sa executive order na pinirmahan ni President Trump. So kung sino mang may-ari ng eroplano na yan, mananagot siya kay President Trump. Sigurado ako, kung may Gulfstream ka na eroplano, meron kang mga ari-arian sa Amerika. Kaya prepare. Prepare for uh, the repercussions of your action. Dahil very clear yan doon sa executive order na inisyu ni President Trump na mananagot kung sino mang mag-facilitate uh, ng mga interference ng I C C to uh, their allied countries. Madam Chair.
Ma, kasi ah, maliwanag yun, ano? Ito yung tail code, nandyan si P R R D, maliwanag. And there's also an article in Manila Times na sinasaad na may Challenger Aero, ano nga pangalan nito? Challenger Aero Air Corporation that arranged the flight. Hinahanap po namin yung article, biglang nawala. Pero andito yata, ayan, yan ang nakita natin eh. Sino may-ari ng Challenger Aero Air Corporation? Sino yung mga shareholder? Nandito po yung S E C, kilalanin natin si Attorney Bernal, Attorney Santiago. Kilala po ninyo itong Challenger Air Corp. Sila daw ang ah, nag-ayos nung ah, biyahe.
Good morning, Madam Chair. Um, as regards Challenger Aero Air Corporation, uh, this was not among the corporations that were requested by the committee. So we may have to ask for some time for us to provide these documents, Madam Chair.
Meron kasing ah, nagpadala, eto naman hindi ko na mahindian, nagpadala na yung Challenger daw ay subsidiary ng San Miguel. Totoo ba yun? Pakipakita na lang. Kaya lang, wala nga tayong tao rito na magsasabi, wala tayong testigo, eh, naobliga kami maghanap at may nagpadala nito na eto nga, ah, sa San Miguel daw to. Ano yung, ah, ano yung ah, papel ng Challenger kung hindi naman sila may-ari? Kaya nakakapagtaka, ah, kanino ito registered? So,
Madam Chair, ma- if I may, Madam Chair.
ah, close na daw sa S E C.
Ha?
Nung nakita po natin siya kahapon, yung S E C, sir, wala po kami.
Ah, okay. So hindi namin mahanap itong Challenger na to. Yes, sa Senator Bato.
Ma'am, I think uh, Attorney Per- Perdino Santiago, uh, you're with uh, S E C, Attorney?
Yes, Senator.
Baka pwedeng uh, i-text mo na lang ngayon doon. Anyway, uh, computerized naman lahat yan eh, di ba? Baka pwedeng ma, mapa- mapadala mo ngayon dito habang hindi pa tayo nag uh, uh, adjourn.
We're already coordinating with the office.
Thank you, thank you, Attorney. Thank you. Salamat, Madam Chair.
Maraming, maraming salamat. Pero hindi naman ito may-ari eh. Ang sabi, arranged lang. Sino nga ba yung may-ari nitong aircraft na to? At ah, anong kumpanya to na nagcha-charter o nagli-lease out? At sino ang nag-charter noong March eleven? Kasi ang sabi ni ah, Secretary Remulla, si Jonvic, siya, siya nagsabi na yung private jet was paid for by the Office of the President. So ngayon, tinatanong ko, if the company or person who owns the plane was authorized to charter it or lease it. Kasi ang pangalan nito iba eh, Pacific Asian Pearl Airways, meron yata sa S E C niyan. Pwede kayong uh, sumagot. Yun ang registered owner, tama po ba?
As regards the owner of the specific airplane subject of this inquiry, uh, it's not reflected in the S E C records. We defer the ownership of the airways with the proper regulatory agency of the, which is C A A P. Uh, however, we already, uh, provided the Senate committee with the requested S E C corporate records of the corporations that you requested, Madam Chair.
So in fact, there are two, uh, there are two corporations with similar names. Is that correct? Would you read them out, please?
Those with similar names to the requested na-, uh, corporate names are Pacific Pearl Airways dot com Corporation and Pilipinas Asian Pearl Airways Incorporated, Madam Chair.
So they are in fact uh, registered with you and you have the ownership also stipulated.
Yes, Madam Chair.
And may we see the names? Di ba nakalista naman yung mga shareholder niyan?
As regards Pacific Pearl Airways dot com Corporation, uh, maybe I can turn over uh, to Attorney Bernal uh, from our corporate uh, company registration and monitoring department.
The documents. Okay. Sige po. Alright.
Yes, Attorney Bernal, you're recognized, please.
Uh, good morning, Madam Chair. As regards to Pacific Pearl Airways dot com Corporation, uh, under the Articles of Incorporation, the names of incorporator or directors are Eligio Carlo M. Jimenez, uh, Christopher Miel M. Jimenez, Mark C. Tandok, Rock Reocolin P. Toledo, Helen Q. Panolino, Aurora Maria F. Timbol, and Elio B. Jimenez. Uh, in the G I S in the twenty eleven, uh, Your Honors, the, the chairman of the board, I, the president is Christopher Miel M. Jimenez. The corporate secretary is Eligio Carlo M. Jimenez. The treasurer is Catherine May M. Jimenez. The chief legal counsel is Attorney Mar- Aurora Maria F. Timbol. Uh, that's the officers, uh, Your Honor.
Thank you very much, Attorney Bernal. I think uh, the committee secretary has tried to contact the uh, alleged owners. Can you update us as to the development there?
We were only able to um send an invitation for Mister Benjamin Ramos.
And they haven't responded since
They they sent their regrets, ma'am, yes. Uh, just yesterday evening po.
yesterday.
Yes.
Okay, so we will need to be hearing from them since he's one of the owners, thirty percent ownership of the Gulfstream five fifty. Ngayon, may nagpadala rin sa akin kasi ng hamon sa totoo lang. At ah, dahil nga, ang pagkasabi ng isang ah, empleyado sa C A A P, eto naman eh text lang. Eh, hindi daw authorized magpa-charter tong eroplanong to dahil personal lang naman to. So tinatanong ko, kung ah, sana nandito si Secretary Jonvic, who authorized the charter or lease since it was a private aircraft, and if it was paid for by the Office of the President, saan yung bid documents? Alam naman natin ang mode of procurement, ah, eh, napakahaba kahit ano pang proseso. In my experience, kahit pinaka mabilis na procurement, it takes several days to complete.
Eh biglang ah, sinasabi, they only knew of the warrant of arrest at three A M March eleven. Tapos sa ilang oras lamang, nakumpleto nila yung announcement, yung ah, tender, yung publication requirements, yung award, at ah, yung completion sa loob ng iilang oras. Pwede po ba yun? Procurement law? Kahit pinakabagong procurement law natin, hindi naman ganun kapaspas.
Madam Chair, may input lang po ako doon.
Yes.
Napanood ko po kasi sa interview, I think ni S I L G na, I, I'm not sure, I think sa S I L G na ang sabi niya lang kasi, um, pag kumuha ka kasi ng permit ng airspace, uh, one after the other yon.
Pinayagan si Charles.
So kung from here to U A E muna, kaya matagal daw sa eroplano si former president. But hindi yun ang kwento naman ni General Torre. Ang kwento naman ni General Torre, aalis na kaya kailangan na sa eroplano. So I'm just saying, as you mention all of that, I think lalabas kung ano yung totoo. So just to say na importante yung mga binabanggit niyo.
Kaya nga eh, nakakalito kung, ah, di ba ma- matagal nga mag-apply ng flight plan. Pagkatapos ang tagal rin nila sa Dubai kasi nga ah, wala pang permit to go to The Hague.
Wala pa yung...
Ah, in other words, madalian. Eh hindi naman pwedeng madalian ang procurement, katagal-tagal dito sa atin. Yes, Senator Bato.
Tsaka, Madam Chair, may, may I move also that we are going, in the next hearing, we are going to invite yung mga pina-escort nila ng mga pulis doon sa loob ng eroplano. Dahil pagdating daw doon sa kung saan sila dumating, wala daw mga papeles, walang mga walang mga passport, walang mga visa. Uh, kita mo kung gaano ka gaano na binayulit lahat, lahat lahat para lang para lang ma-carry out nila yung kanilang matagal ng pangarap na mapabiyahe si President Duterte sa The Hague. Ala, yung mga pulis kawawa, uh, walang visa, dumating doon. Anong gusto lang gawin sa pulis natin? Mag uh, mag mag uh, T N T.
May mga pulis na nakasakay sa eroplano.
Sa loob ng eroplano, no, pina-escort.
Kaya nga, di ba? Pina-escort sila.
O yung doktor ata yun.
Yes.
O pinadala nandun, walang papeles. Ano gusto nila? Mag T, mag uh, T N T yung pulis natin doon?
Dami naman nilang linabag na batas, pati yung immigration ng ah, ng ah, Amsterdam, pambihira, oh.
Ma- Madam Chair, and with permission ni Senator Bato, Senator Bato, ah, bato-bato sa langit, tamaan, wag magalit.
Kakahiya tayo. Yes, Senator uh, Cayetano.
Bato-bato sa Senado, sana hindi maaresto. Ah, Hindi, pwede lang po bang, pinapatawa lang ko po kayo, but can, kasi po nung last hearing, ah, just if alam nyo dahil naging chief P N P kayo, nung tinanong ko kasi, dahil ang sabi, Interpol ang tinulungan natin, hindi I C C. So ang sabi po nung cabinet members na nandito, kasi nung tinignan natin po yung dokumento galing sa I C C, what's the name of that document? Yung, yung may pirma ni Ambassador? Yung parang return nila po. Tapos nakapirma doon yung uh, Ambassador Lacanilao. So sabi ko, so hindi natin tinurn over sa Interpol. Ang sabi lang hindi. Kung may representative daw ang Pilipinas ng Interpol dito sa Pilipinas, pag nag-request daw sa Interpol sa atin, pag tinurn over daw natin sa representative nila dito sa Pilipinas ng Interpol, eh sa Interpol na daw nating tinurn over. Tapos yun nga, yung Ambassador Lacanilao, tinurn over sa I C C. Pero kung titignan mo, ang pirma niya dito, on behalf of the Republic of the Philippines, uh, as representative, hindi as representative of uh, Interpol. Pero ganun ba yung Interpol? So kung ako ang ang representative ng Interpol dito or point person, na Pilipino ako ha. So pag nagsabi ka sa akin na may huhulihin, pwedeng sa akin mo i-turn over. Tapos ako magdadala sa ibang bansa? Parang malabo ng konti or...
Baligtad nga, uh, Madam Chair, no, uh, Senator Cayetano, kapag in that case, ang uh, requesting uh, uh, entity was Interpol kuno. So, dapat, eh, marami na akong, marami na akong ginawang uh, nag-request ako sa Dubai nung pinapahuli ko si si Kerwin Espinosa, yung drug lord na ngayon ay tumatakbo ng mayor ng uh, Albuera.
Pero
Nung pinahuli ko doon, nag- nag-coordinate ako sa Interpol, nung uh, nakuha na nila, physically arrested na nila si uh, Kerwin Espinosa, ako mismo ang nagpadala ng, kasi we are the requesting party. Ako ang nagpadala na tao doon, sinundo si Kerwin, sinakay sa eroplano ng P A L, pauwi dito sa Pilipinas. Pero sa atin ngayon, nangyari, Interpol kuno ang nag-request, tayo pa naghatid doon sa The Hague. Uh, very inconsistent yung mga actions na ginawa nating gobyerno dahil baliktad eh. Dapat ang requesting party ang magsundo dito, bakit tayo maghatid?
Yeah. Just one more point, Madam Chair. Kasi nga, dito po, duly noted on behalf of the Republic of the Philippines, signature po ng ating uh, Special Envoy for Transnational Crime, no? So hindi siya pumirma bilang representative ng Interpol. Pumirma sa atin. So usually mas gusto kong harapan tanungin kagad and syempre ah, actually partida na to kasi maiisip pa nila yung yung sagot.
Kaya nga eh.
Pero I think for our records, importante to.
Yung sagot.
Then last lang, ah, sir.
Hihingin ko yung dokumento ha, para part of the committee record.
Yes. Yes. Then last lang po, ma'am, ah, hindi naman po ko, hindi ko po kayo ginagawang ah, witness, ah, Senator Bato. Alam mo naman yung respeto ko sa iyo ever since hanggang ngayon. But nung time na Chief P N P ka, may may order ka ba na basta't ah, napatay lalo sa drugs, eh walang mga report yon? Kasi hanggang ngayon talagang, I mean, kasi kung totoo yon, ah, kumbaga sa crime karumal-dumal eh, di ba? Yung sinabi ni ni Secretary ni S O J na ah, nung tinitignan daw nila pag wrongful death daw, wala daw report. Eh, eh yung ang makupitan ka lang ng kung ano, napitaka mo, ballpen mo, di ba? May blotter yun eh kung kung magbablatter ka. Have you heard na may ganong order or sistema?
Ako, Madam Chair, Senator Alan, kla- diretso kong, diretsahang sagutin ko yan. That's a blatant lie yung sinabi ni uh, Secretary uh, Remulla. Talagang kasinungalingan yan. Dahil, alam mo, in-emphasize namin palagi yan noon eh. Oh, para makasiguro tayo, meron tayong depensa sa sarili natin. Dahil alam natin na merong investigasyon na darating. Siguruhin ninyo, every uh, death na related sa war on drugs, meron tayong case folder niyan. Nakapile yan lahat doon, starting from the spot report to the progress reports, development reports, hanggang doon sa pag-file ng kaso sa D O J. Meron din yan. At yung sinasabi nila ngayon na mga patay na yan, puntahan lang sa P N P, nandun yung mga folders na yan. If you can remember, when I was the chief P N P, pinatawag ako dito sa Senado noong panahon ni Leila de Lima. At hiningi, uh, hiningi sa akin ni uh, hiningi sa akin ng komite yung mga reports. Pinadala ko yung mga reports dito. Folder by folder. Andito lahat yung mga report na yun. So, hindi po totoo yun na walang record. Ano, ano natutulog ang pulis natin? Hindi ni-record, hindi binablatter yung mga crime incidents na yan? Hindi po yan totoo yan.
Th- thank you, Madam Chair, kasi i-emphasize ko lang po ha. Ah, personally, ako I run as an independent. Wala po akong partido, hindi po ako partisan. Of course, human tayo, pa- kaya parang you can say pro, anti, but both pro and anti-Duterte gusto accountability, pero gusto truth at tamang paraan. Kaya ako tinanong ng Senator Bato kasi kung naalala mo, madalas na Ano bang tamang word? Kutyain, i-criticize, minsan minumura pa ng dating Pangulo yung human rights group. Pero trabaho ko bilang diplomat, bilang ah, Secretary of Foreign Affairs, is wag masira yung tulay. Di ba? Parang sa China, we totally disagree with their claims uh, in the West Philippine Sea. Pero kailangan may nakikipag-usap. So I remember yung Iceland, grabe ang banat sa atin nun sa Human Rights Council sa sa ano sa Geneva. Ang ginawa ko po, humingi ako ng meeting. Akala nila makikipagsigawan kami sa kanila. Uh, I think si Usec, were you there with me? Wala. No. So, um, ang ginawa namin, Madam Chair, uh, inimbita ko siya sa Pilipinas. Sabi ko, I, I, I know you have a constituency. I know human rights is big in uh, around the world, but especially in Europe. But you know what? The, the numbers they're throwing around now is, uh, is fake news, is, uh, is misinformation. So I'd like to invite you. He said, no, but your president says, no, no, I'm inviting you. I will go with you or you tell me where you want to go, P N P. Because nga, nagkalakas ng loob ako, Senator Bato, nung sinabi niyong lahat yan iniimbestigahan at meron. So I'm not saying it's perfect. But, but yung, yung be, between totally walang investigasyon at at one hundred percent investigation, we're somewhere in the middle. Pero na-shock talaga ako nung sinabing wala. But we will give the S O J and, and the government the chance to answer. Uh, even Usec o ASEC nila, Madam Chair, uh, okay na sa akin. Pero gusto ko lang i-explore yon kasi after our hearing, ano, ang dami nagtanong sa akin na totoo ba yun? Wala ba talaga? Paano naman naging uh, cardiac uh, arrest yung, yung bala sa ano? So, i- i- hindi tayo pwedeng tumuloy na may black eye ang Pilipinas eh. So kung totoo, ilabas. Kung hindi totoo, i-clear natin.
Nako, imposible yan, Senator Cayetano. Sang-ayon po ako dito sa sinasabi ni Senator Bato, imposible mangyari yan. Talagang may record yan. Kompleto yung case file ng bawat isa. Ngayon, balikan ko lang yung sa eroplano na chartered plan. Eto nga, yung tail number P R C five two one nine. Ang kapitan daw nung March eleven, Johnny Gulia, Elmo Segovia. Parang pamilyar na nga itong mga pangalan na to. Pati yung flight officers, Wenny Lim, Celso Puedes, and Alinino Santos, Committee Secretary, please take note. Ganito rin yung uh, pinangalanan ni uh, Senator Cayetano, Asec Marcos Lacanlale. Kung uh, pwede natin kausapin sana, hindi naman na tayo naghuhusga, kundi gusto lang natin malaman kung ano talaga nangyari. Ngayon, meron rin na nagsa...
Ma'am, i-correct lang, Marcos Lacanlale.
Yes po.
So Marcos pa rin.
Yes, Lacan Lacanlale.
Uh, Marcos pa rin.
Oh, sabi ko, Marcos Lacanlale. Pero hindi ko kamag-anak ha.
Lale, okay.
Ikaw talaga.
First, first name yun, ma'am. First.
<laughs> Linoloko lang kita. Tsaka you, you siya, you.
La, Lakanil, Lakanilaw.
Oh, Lakanilaw.
Lacanila.
Ay, hindi Lacanlale, Nakanilaw.
Lacanila.
Okay, please uh, correct. Okay. So, yun yung mga pangalan na kinakailangan. Meron rin nag-text sa akin, hinahamon ako, sana hindi manahimik. Please put on screen, pana, pa, sana hindi manahimik si Senadora. At huwag pagtakpan ang iba at huwag maging selective lang sa mga taong sumunod lang sa utos ng nakakataas. Isama nyo ang may-ari ng eroplano na yan dahil kasabwat din siya. Itodo nyo na, huwag half-cook. Andito po ang uh, picture nung eroplano. Kung makita ninyo sa Laoag City, ginamit muli ng ating Pangulo thirty March twenty twenty-five dahil daw pumunta sa isang rally March twenty-eight. Andito po yung record, kaya alamin natin sana sa C A A P, uh, ano nga ito. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon uh, na ginamit ng Pangulo Bongbong itong uh, eroplanong to at uh, hinihiram nga ito ng iba't iba. Uh, nandito rin sa Minda News, kung makikita po ninyo, yung uh, iba't ibang paggamit nito, nariyan din sa Davao, naglanding, naglanding din sa Tawi-Tawi po. At uh, ang nagbigay ng picture, Tactical Operations ng Sulu. At uh, andito rin yung Puerto Princesa, gamit din po sa Palawan. So madalas gamitin ang eroplanong ito ng ating Pangulo at uh, pinagtataka namin dahil napaka-strikto ng security para sa Pangulo, hindi po ba? At alam natin na meron rin naman presidential plane ang Air Force. Kaya't uh, eto nga, nagiging uh, himala kung bakit iba yung ginagamit at uh, bakit nagamit ulit pagkatapos uh, dinala si uh, Presidente Duterte, ginamit ulit papunta sa amin sa Laoag. Yes, uh, Senator Bato, please.
Alam mo, Madam Chair, uh, yung eroplano na yan, no, na, ma- ma- malungkot ang history ng eroplano na yan dahil sa yung eroplano na yan siguro, if it's being used by the presidents and the previous uh, presidents, siguro yan yung eroplano na ginagamit ni Pangulong Duterte at baka ako, nakasakay rin ako niyan in one of our official uh, official uh, official uh, uh, duties, no, when we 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 when we flew with the president, baka nakasakay tayo diyan at yan ang ginagamit na eroplano sa pag-perform ng kanyang uh, official duties as President of the Philippines, at yan din ang eroplano na naghatid sa kanya sa kanyang uh, huling hantungan ng uh, I C C.
Oo, tayo lahat. <laughs> Hindi ko na.
Uh, na, naka, naka, naka,
Masyado ka namang, masyado ka namang uh, sumusuko na. Wag muna tayo sumuko, baka namang iuwi pa siya.
uh, Ah, baka sana yung eroplano na rin yan ang magsundo sa kanya kapag ah, siya ay ah, binigyan ng uh, uh, pinag, uh, pinag uh, bail ng ah, I C C, sana masundo rin siya ng eroplano na yan.